Pinitasan ni Philmar Alipayo ng puso ng saging si Andi Eigenmann at ginawa nito ng bulaklak kasama ng puso ng saging. Labis ang galak ni Andi sa ginawa itong ni Philmar. Ikaw ba naman, may flowers na, may pang-ulam pa. Mukhang okay na ang dalawa ngayong Valentine's Day. Ikaw, ano ang natanggap mo ngayong Valentine's?
Guys, look. <laughs> We have lunch. <laughs> Thanks, mahal. Happy Valentine's.